Natsambahan mga idol, oh. Ang pula. Oh, ngayon na naman lang tayo nakapag-fishing. Ang ganda oh. Ano bang tawag sa ganto? Plapla ba to? Namumula. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kaanim na tayo. Yan. Tinamaan yata. Na, hinila na pababa. <laughs> Lakas ng tsamba natin ngayon ah. Namumula. Namumula na naman.
Lakas ng tsamba. Pang ilan na natin to? Pampito na yata to. Di ko na videohan yung iba kanina eh. Basta tinatapon ko lang sila dyan oh. Dyan muna kayo. Kaisa na naman tayo mga idol. So dati lang hindi natin na videohan, hindi nag-open ang ano natin camera. Pero sulit oh, malaki na rin. So ang hinihintay ko talaga yung malaking dalag dito. Kaso hindi lumalabas. May lumabas kanina mga alanganin na dalag. Ang problema naman, hindi ko tinatamaan. <laughs> Kaya tiyagaan natin tong tilapia. Buti tong tilapia tinatamaan natin. Up. Diyan ka muna. <laughs> Tambak na yan dyan mga idol. Uy, tinamaan pa rin. <laughs> Natsambahan pa rin. Ah, malakas to. Ano kaya to? Hindi ko kasi naninag. Ah, tilapia pa din. Yan. <laughs> Kita ko kasi maitim lang sa ano eh. Medyo silaw tayo dito. Pero maganda pa rin yung tama. Ay ko. Yun na, natusok na ako. Medyo masakit yun.
Siguro, sana yun? Masakit. <laughs> Kaya dito tayo pa siguro para hindi makatalon. Tapos, uy, tatalon-talon sila dun, oh. Oh, diyan ka muna ulit. <laughs> Tambak na mga idol. Yan, tinamaan pa natin mga idol, pandagdag pa. Yung dalag sanang binabaril ko eh. Kaso napakalayo. Hindi ko inabutan yung paglubog ng dalag. Itong tilapia lang ang nasilip ko. Alanganin. Pero pwede na. Masarap na to sa prito. Yeah, ito mga idol. So ipunin na natin yung huli natin. <laughs> Apat na yan, apat. Tapos ito tinungtungan ng tinungtungan ng kalabaw, kakaikot ng tali. Lima. Wala tayong dalang lagayan eh. Anim. Pito. Ayaw pang siyamot. Walo. Wala. Di na kasya dun sa kinuha kong ano, lagayan. <laughs> Dami. So hanap tayong ibang lagayan, lipat natin. <laughs> Hindi na kasya.